Chairman, ah, etong batang ito, eh, ituturing ko na lang itong anak-anakan ko. At ah, naintindihan naman natin yung nangyari sa kanya sapagkat sabi nga ni General Catapang, masyado na silang overcrowded doon. At ah, isa si Michael, isang representasyon ng mga bilanggo na talagang hirap na talaga sila sa loob. Sa totoo lang po, napakahirap isipin na nagpapasalamat din ako kay Director Angelina Bautista at inyong hindi ipinasinungalingan. Kasi nung una, magre-react na sana ako eh doon sa mga sobrang paghihigpit ba. Yung bang ang tingin ng mga tao, ang bilibid eh torture. Hindi po yan. Talagang uh, naniniwala po tayo na meron talagang sa United Nations talaga na yung Mandela Doctrine na sinasabi na ang bilanggo, ang tinanggal mo lang dyan yung kalayaan. Pero yung karapatan nilang mabuhay, kailangan natin ibigay. At yung mga ganun na kasiyahan po sa bilibid, eh bitayin na lang nyo ako dahil guilty rin ako dyan. Dahil nung panahon ko, talaga hong marami kaming kasiyahan dyan sa loob. Pero bawal yan ng alak, bawal yan ng droga. Pero kasama namin yung mga asawa namin at hindi naman ho yung bawal. At isa lang ho ang asawa ko nun. At eh, hindi ho yan dapat ipagdamot sa mga bilangguan. Pero siyempre, iwasan natin yung droga. Talagang hindi po talaga dapat yan. Pati yung alak. Pati po nung panahon namin, yung sigarilyo, pinalalamon namin yan sa mga naninigarilyo. Sana ngayon gawin nyo pa rin yun. Opo. Eh, hindi naman talaga dapat yun. Wala ka na nga makain, maninigarilyo ka pa. Ngayon, sa iyo naman, iho, pasensya ka na. Eh, hanggang doon lang kami ni Senator Tolentino doon sa siguraduhin na walang mangyari sa iyong masama. Pero hindi namin kayang pigilin yung kakasuhan ka talaga dito. Pasensya ka na, anak. Talagang madadagdagan ka ng four years, two months hanggang dala-, anim na taon. Kasi yan ang nakalagay sa Article one five seven ng Revised Penal Code, evasion of uh, sentence yan. Kailangan tal- wala na kaming magagawa dyan dahil yan ay batas.
Sagot ka, sasagot ka kay
Akala ko eh, dalawa ko lang.